Isang netizen ang nagsalita laban kay Chloe San Jose, inaakusahan siyang nagpapakasasa sa perang kinita ng Olympian na si Carlos Yulo. Matapos manalo ng lagpas 100 milyong piso mula sa iba't ibang kumpanya at individual sa Pilipinas, naglabas ng komento ang netizen na nagsasabing, "Di ka naman nahihiya, ikaw yung nagpapakasasa sa pera ni Kaloy. Ang kapal din ng mukha mo, parang hollow blocks." Sumagot naman si Chloe, "Gawain mo siguro yan, ang magpakasasa sa pera ng iba." Ganyan magsalita ang mga taong di marunong kumita ng sariling pera at ginagamit ang ibang tao para sa pansariling layaw. May isang netizen din na umaasang magkaayos sina Carlos at ang kanyang mga magulang, sina Mark Andrew at Angelica Yulo. Ayon dito, sana mag-reunite kayo at magkakompromis. Chloe, ikaw at si Kaloy ay mas pagbibiyayaan. Ngunit ayon kay Chloe, hindi mangyayari ang reunion kung hindi handa ang kabilang panig. Ngayong 2024, naging laman ng balita ang family problems ni Carlos Yulo. Una ay usap-usapan pa lang, pero nakumpirma ng magsalita ang ina niyang si Angelica sa isang panayam noong Agosto. Ayon kay Angelica, may kinuha siyang 70,000 mula sa cash incentive ni Carlos sa World Championships noong 2021. Nabanggit din niya na may tampo siya dahil kay Chloe na siyang pinagsimulan ng kanilang di pagkakaunawaan.